Ako po ay uuwi sa amin. Ito po ang aming baryo. Dito po ako nakatira, dito po ako lumaki. Simple lang po ang baryo namin. Dati po, pangit po yung daan dito, pero ngayon po maganda na po siya at marami na po siyang bahay. Dito po nakatira ang aking nanay tsaka yung aking kapatid. Dati po walang kabahay-bahay dito. Saka hindi po ganito yung daan dati. Bako-bako pa po yung daan ito dati. Ngayon po ay maganda na. Nung bata po ako, naalala ko, nung sumasakay ako sa tatay ko dati, kurumata lang po gamit namin dito. Sakay po ng kurumata namin ay mga palay. Pinapakis po ng daddy ko yun sa palengke pa po. Pero ngayon po maganda na po yung daan dito. Solid na. Maganda na po siya. Halos dati po, pahirapan mga tricycle dito. Kaso po medyo malayo lang po sa Balanga. Kaya po karamihan po ng mga tao rito may mga service. May mga motor po ng mga single, may mga Mio. Kasi po pagka medyo gabi, may kamahalan na po yung pamasahe rito. Kasi po ang hanap buhay po ng mga tao dito eh, pamamasada ng mga motor. Ito po, magaganda na po yung mga bahay rito. Dati po yung mga bahay po rito eh, mga kubo-kubo lang. Pero po ngayon po, medyo guminhawa na po ang buhay ng mga tao. Ito po, aming baryo. Ito po ang lugar na to. Ito po ang Phase 3. Phase 3 po ito, Phase 3.
Dito po yung mga tinda mga ulam. Ito po marami pong tindahan na dikit-dikit. Marami po ang mabibili. Susunod na baryo po naman ay Phase 2. Pagpataas po kami, mauna po ang Phase 3. Ito po, Phase 2. Susunod na baryo po ay Phase 1. Ito po yung Phase 1. Ang paliko po niyan, yung masasakyan na po ang school namin. Ako po, dito pa po ako nakatira, sa taas po ako. Ang lugar naman po namin, ang tawag naman po rito ay Upper Bliss. Dito po nakatira mga nanay ko at mga kapatid ko. Ito po, dito po sila nakatira. Ang aking nanay at aking mga kapatid. Ito po ang aming baryo. Ito po. Ito po. Ito po nakatira ang aking nanay. Papasok na po ako sa loob. Ito po ang aming bahay. Ito po nakatira ang nanay ko at aking tatay. Ito po ang bahay namin. Simple lang po ang aming pamumuhay. Yan po. Yan po ang aking nanay. Yung po siyang nanay ko. Ito po ang aking nanay. At ito po ang aking tatay. Ito po ang bahay namin. Hanggang dito na lang po.